Heart Evangelista. Inalalayan siya ng nanay na si Cecile Ongpauco sa aisle. Nakarating na sa wakas ang ina ni Heart Evangelista na si Cecile Ongpauco sa renewal ng mga wedding vows ng aktres kay Senator Chiz Escudero. Nirenew ni na Heart at Chiz ang kanilang lifetime commitment sa isa't isa sa Balesin Island nitong Huwebes, February 15, 2024. Sa kasamaang palad, hindi nakarating ang ama ni Heart na si Ray Ongpauco dahil patuloy pa rin itong nagpapagamot sa United States. Matatandaang parehong inisnab ni na Cecile at Ray ang kasal ni na Heart at Chiz sa Balesin Island Resort exactly 9 years ago. Noong panahong iyon, hayagang nagpahayag ng hindi pagsang-ayon kay Chiz ang mga magulang ni Heart at may ilang bagay umano tungkol sa senadora. Ang pinakamalapit na bagay na nakuha ni Heart bilang isang anyo ng pagpapala ay isang taus-pusong liham mula kay Ray na binasa sa reception ng kasal ng mag-asawa noong 2015. Bahagi ng mensahe ni Ray para kay Heart, "Kung dumating man ang panahon na makikita natin na masaya kayo ni Chiz at kung makita kong mahal ka niya sa paraang nararapat kang mahalin, kakatok ako sa iyong pintuan." Ang pananahimik naman ni Cecile ay bumungad sa kanya kung paanong ayaw niyang makilahok sa kasal ni na Heart at Chiz. Fast forward hanggang sa kasalukuyan. Malaki ang naging papel ni Cecile sa renewal ng wedding vows ni na Heart at Chiz. Nang makarating sila sa dulo ng altar, binigyan ni Cecile ng mainit na yakap si Heart bago pinaalis ang aktres sa asawang si Chiz. Siguradong sweet moment iyon para kay Heart, na matagal nang nakipagkasundo sa kanyang mga magulang. Noong May 2016, dinala talaga ni Heart si Cecile sa Balesin para ilibot sa resort kung saan ginanap ang kasal ng aktres noong 2015. Simula noon, kapwa nagpahayag ng suporta sina Cecile at Ray sa kasal ng mag-asawa. Optimistiko rin si Cecile na magkakatuluyan sina Heart at Chiz sa kasagsagan ng napaulat na problema sa pag-aasawa ng mag-asawa sa 2022.